Ito guys, maraming nakaka-experience nito. So tanong ni Sir Jer Jeris Espiritu na yung inahin niya naglalandi pero hindi talaga makuha-kuha yung standing heat. So noon guys, na-experience ko yan. Uh, ang hirap po talaga i-detect yung uh, tamang timing sa pag-E I. So yan guys, uh, talagang pinag-aralan ko kung anong mga dapat gawin sa mga ganyang sitwasyon. So unang gagawin guys, pag mga ganyan, huwag mo lang muna ipa-E I. Kasi para sa akin kasi, sa, based sa experience ko, parang alanganin yung paglalandi niya. So parang maglandi, uh, ngayon mamula, tapos mamaga, sasakyan ayaw, tapos bukas medyo huhupa na naman, tapos kinabukasan mamumula na naman. So mga ganyang uh, sitwasyon. So pinag-aralan ko talaga yan uh, sa aking mga inahin. So unang gagawin, halimbawa kung nagpakain kayo ng two kilos a day, kapag uh, nara, uh, kapag nag-start siya maglandi, so doon nyo na guys i-diet. Halimbawa magpakain kayo ng dalawang kilo isang araw, gawin nyong isang kilo. Yan. Kumbaga, dietin nyo, hayaan nyo mag-ingay. Nai-stress yan eh. Yung stress, nakapagpalabas din ng uh, paglandi yan eh. So, kumbaga, uh, hindi namang hindi pakainin. Pakainin natin konti lang. Halimbawa, nagpakain kayo ng uh, two kilos or one and a half kilo a day, yung kalahati lang. So, palagay natin, pag ako kasi nagpakain is two kilos kapag hindi naglalandi. So, ipakain natin one kilo. So, half kilo in the morning, half kilo sa hapon. Tapos, magbigay tayo ng sisikal. Ang sisikal kasi kapag hindi buntis, ang binibigay ko is isang kutsara yan guys. Kutsara talaga. Every morning lang. Isang kutsara every morning, every day po yan. Tuloy-tuloy. Hanggang sa maglandi yan. Ah, iba naman yung sa buntis na guys ha, kasi two teaspoon lang sa buntis pagbibigay ng sisikal. So maraming nalilito nito eh. So may purpose po kasi tayo kung bakit natin ginagawa. So yun ang gagawin natin. Uh, i-diet. Tapos mag uh, one uh, isang kutsarang sisikal powder every morning hanggang sa maglandi yan, tuloy-tuloy. I-stop lang yung isang kutsara kapag uh, naglandi na at na, uh, na-E I na. So balik tayo dun sa two teaspoon na, na, na sisikal kapag buntis na, uh, na-E I na. So gawin nyo yan guys, kasi na-experience ko rin po yan eh.
So, ang hirap po talaga pag mga ganyan. Ah, pwedeng E I, pero kadalasan nagre-rehit. Mabuntis man, experience ko, konti lang po talaga yung anak. Kaya, I suggest, uh, advice na gawin niyo yung sinabi ko. So, yun, sana nakatulong po sa iyo, Jerry's uh, Espiritu. So, ayan guys, maraming salamat. Happy farming. At maraming salamat sa pag-share ng mga video. And God bless.